Naka ilan container kayo ulit, sir?
Nakaka seventy, one hundred, ganun. Iba-iba ho eh.
Nabanggitan ni nila na thirty thousand per month. Imagine mo, sir, two years walang problema.
Oo, wala akong naging problema. Maliban yun lang kung ano.
Level switch. Ah, deep well lang talaga naging problema.
Yung deep well lang.
So nakuha nila yung customer ng iba. <laughs> Lumipat kasi masarap yung tubig dito. <laughs> Pat pati waste na
Na-deliver din ho namin.
Sa
bebenta?
Oo.
drum-drum po.
Guys, ang laki ng bahay nila. Kulay water station din, guys.
Goodbye.
Hindi, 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 hindi. Ulitin pa yung... Ano yun? Ano yung sinasabi ko? Okay, nakaalis na kami ngayon dito sa Highland Valley at napakasarap na experience, mga guys. At ngayon naman ay syempre back to work tayo. Pupunta tayo doon sa customer natin na si Sir Mario Urgente ng Poblacion West, Pantabangan, Nueva Ecija. Alright, magkita-kita tayo doon sa kanyang water station at biglain natin siya. Bigyan natin ng review na malupit ang kanyang water refilling station. See ya! Ayun yung water station niya, oh. Ang laki, oh. Blue. Oh, yun, oh. Watermax nga yung machine.
Alright. Sige, antayin ka namin.
Alright, tara. Surprise visit to dito sa client namin. So, tignan natin kung anong reaction niya pag nakita tayo.
Ay, tignan mo sa side mirror kung nandyan yung nagbibenta ng ano.
Ayan ka na naman. Scramble ka na naman, magsakit ang tiyan mo. Hello po. Magandang araw. Ito po yung water station ni Sir Mario Urgente.
Mm-hmm.
Si Alfred po ako.
Ay, si Watermax.
Yes, sir. Ako nga po.
Mm-hmm.
Say hi. Kayo po yan?
Oo.
Hi. Nice meeting you, sir. <laughs> Siya po pala yung client namin. Ngayon ko lang nakita. So, biglaan ako nagbisita, sir, kasi nakita ko yung water station mo, sir.
Mm.
Siya po si ma'am?
Si Missus Ay, Lord, si Watermax nga pala.
Ah, Missus Pwede, pwede pong i-vlog yung inyong water station, ma'am?
Ay, sige po.
Opo. So, ano po pangalan niyo, ma'am?
Lorena po.
Si Ma'am Lorena Urgente at si Sir Mario Urgente. Ayan. So, first time namin nag-meet, binigla ko lang sila. Galing ako ng ano kasi, ng Valley. Ay, dito, ay, Valley ba? Tama ba?
Ah, sa Highland Valley, oh.
Highland Valley, oh.
Highland Valley po.
Eh, sabi ko, daanan ko bago ko umuwi. Siyempre, para din uh, ma-review ko yung water station at ma-promote na rin dito sa YouTube channel natin.
Opo. Sige po.
Alright.
Napakaganda eh. Mm-hmm.
As, as a support ng WaterMax family. Ayun. So, sir, uh, pwede ba akong pumasok sa loob?
Sige po.
Alright, sige po. So, ito, biglaan to. So, ito, makikita nyo guys kung uh, ano ba ang uh, itsura. Ilan taon na to water station nyo pala?
Bali, mag two years na ho.
Magto two years na. So far, sir, may problema naman po ba?
Ah, wala ho.
Walang problema after two years.
Opo.
Alright. Kamusta benta pala?
Ang benta ho natin, nakaka Uh, seventy, ganun, minsan one hundred na container.
Okay. Container na ito, yung mga galon na yan. Alright, sige. Dito tayo sa review ng kanyang water refilling station. Alright, pasok tayo guys. Ma'am, papakialaman ko, papatayin ko lang yung ano, para tahimik. Ayan, pinakailaman ko na yung kanyang water station. Ayan. So, bago natin syempre i-review yung kanilang lugar, ah, hindi, review na na pala natin agad yung lugar niya. So, ito, napakalinis po ng kanyang lugar. So, makita nyo, tuyo. So, pag ako pupunta sa mga water station, pwede magtanggal ako ng face mask. Vaccinated naman tayo eh. <laughs> Ayan. Sorry po ah. <laughs> Binigla ko kayo. Okay lang po ba yung bigla akong pumunta?
Okay lang ho.
Okay lang? Oh. So ayan, kahit biglaan guys, eh, makikita nyo naman. Pag pumupunta ako sa water station, ang layo tinitignan, flooring. So pag ito, nakita kong tuyo, pag nakita kong tuyo guys, ibig sabihin, malinis yung kanilang pag-process ng kanilang product kasi dito pa lang sa baba, malinis na. Kasi ito guys, yung pinaka-breeding ground ng bacteria na, na pinanggagalingan doon sa water contaminations na dinideliver natin sa labas. Alright? So itong machine niya is package five. Ayan, based on the unit itself, this is a double membrane guys. Alright. Double membrane siya at uh, meron din po siyang twenty-four level of water filtration system. Ibig sabihin ng twenty-four level guys ay twenty-four ang kanilang dinaanan bago maging finished product doon. Pero pag pinag-usapan natin ng stage, yan, pamilyar po ba kayo sa stage sir?
Mm.
Ayan, so pamilyar na sir sa stage. Pag pinag-usapan natin ng stage, ito ay three stage lang. Okay, pag sinabing three stage guys, ay uh, pinuntahan nito yung pre-treatment, ito po yon. Kasi daming filters dyan. Tapos, meron po siyang reverse osmosis, that is the second stage. At the final stage is the ultraviolet sterilizer, o yung tinatawag natin post-polishing filter. So, ito na po yung pinaka-finished product ni sir. So, yun sir, uh, tanong ki, tanungin lang natin sila, no? Ma'am, dito kayo, okay lang? Sama kayo sa aking vlog. Alright. So, may konting interview lang po, no? Um, kamusta naman ang operations? Uh, hindi naman po ba mahirap?
Okay lang po.
Ayos lang.
Ba- bago ang lahat pala, bigyan niyo po kami ng background. Ano po ba kayo dati before kayo pumasok sa water station? Ano po ang trabaho niyo? Kayo po ba ay O F W? Ano po ba?
Mm, siya ho, O F W.
Kayo po O F W. Tapos, si sir.
Ako naman ho, retired na military.
Uy, Army! Hi! Sir.
Retired ho.
Thank you for your service. Thank you for your service. Saan kayo naka, ano?
Ah, nanggaling ako ng Mindanao, nine years.
Oh.
Tapos sa uh, procurement service sa G H Q.
Alright. Yung camp, sir, baka gusto mo i-shout out. Yung mga tropa natin doon.
Ah, sa Camp Atienza.
Oy. Camp Atienza, ibig sabihin, fifty-first.
Ah, fifty-first Engineer Brigade, Philippine Army.
Ayan. Alright. So, sino yung general mo doon? Si, si Solesta.
Ang dati ho ron, dati ho, si ano pa, si General Ay, sa under, andun kami sa catered unit namin ng fifty-first.
Solesta. Alright.
Tapos, ah, catered unit namin yon sa under ng infrastructure project kay General Javier.
Alright, uh, fifty percent. Javier, okay. Shout out sa inyo ha. O yan, mga hero natin, mga generals natin. So ngayon, ang general natin ngayon doon is si
Parang si General Bahit yata.
si yeah, Commander General Bahet, J T Bahet. Oh, shout out sa iyo, brother. Ayan na. Mm. <laughs> Alright, so si sir po pala ay nanilbihan bilang isang army o bayani ng ating bansa. Ayan. Para sa inyong kaalaman. Alright. At si ma'am naman ay isang O F W galing Dubai.
Dubai po.
Alright, so
Si Kwan din, si Colonel Domingo.
oh, shoutout na rin daw kay Colonel Domingo. Ayan. But, oh, nabati mo na. <laughs> Alright. So, ayan, nabigyan ko na kayo ng background. So, si sir ay walang idea sigurado sa pagninegosyo dahil dati siyang retired army. Tama ba?
Opo.
Wala siyang alam sa pagninegosyo. At si ma'am naman ay O F W. Ano po kayo doon?
May alaga po akong dalawang bata.
So, nag-aalaga ng mga babies. O, ayan.
Ah, dalawang bata po.
Dalawang bata. So, ibig sabihin, wala rin kayong idea regarding sa business.
No.
Pero ma'am, kamusta naman po ang water station ninyo?
Eh, ayos naman po.
Okay naman. Uh, ibig sabihin ma'am, di naman kayo ng problema. Wala na po ba ganun?
Hindi naman.
Ano po yung pinakamahirap na na-experience sa water station?
Sa yung ano, yung pag nasisira lang yung ano namin, yung deep well.
<chuckles>
Ah, yung deep well.
Opo, sa poso.
Sa poso.
Ah, pinapagawa namin yung ano, yung makina sa ano,
Mm.
Okay.
sa Rizal.
Mhm.
Okay. Sorry, sir.
Pero wala naman na kaming naging problema.
Yun lang po.
Ah, uh, okay.
Maliban doon. Kasi pagka may na, ano naman, tinatawag namin doon sa watermax sa
Sa
Yeah.
inyo.
Sa amin.
Oo, nagre-repair po.
Oh, inaas kayo ni Jumari. <laughs> Oh, yeah. So, regarding naman po dun sa machine, wala naman naging problema. So, na, nabawasan ng stress natin pagdating sa operations. So, intindihin nyo lang is yung sales na lang, no?
Mm-hmm.
Yung sales, ayun nga, pasok na tayo doon.
Mhm.
So, kamusta ang sales? Naka ilan container kayo ulit, sir?
Nakaka seventy, one hundred, ganun. Iba-iba ho eh, araw-araw.
Iba-iba.
Mhm.
So, average natin mga one hundred or ninety, ganyan.
Mga seventy naman, seventy.
seventy, ayan. Average seventy container. So, sa peso, sir, magkano yon?
Ari times twenty yun.
Oh, nasa magkano, sir?
one four siguro.
one thousand four hundred monthly. Ay, uh, daily.
Oo. Eh, labas naman yung ano, yung gasolina, yung mga
Oh.
Mhm.
inuupahan natin.
Sa one four daily, labas lahat ng gastos.
Mga isang libo, mga isang per day
Oh, isang libo.
Ang net, ang pinaka-net.
natin.
Net. So, ibig sabihin, around kumikita kayo ng, ayan. So, magkano daw ang kinikita nila, sir? So, nabanggit na ni, nila na thirty thousand per month. So, neto. So, as a simpleng mamamayang Pilipino, sir, I think uh, pasok na sa pangangailangan.
Ay, ayos na ayos na ho.
Ah, pasok na ho.
Nakakapundar naman.
Ay, meron na.
Ah, meron.
Ay, meron ho.
By the way, sir, um, so kayo mismo nag-deliver, no?
Um, si Ma'am ang nagre-refill.
Oo, kami ho.
Kami na, tsaka
Tulong-tulong
Kayo na.
yung anak namin.
ho kami.
May tauhan kayo?
Ala po.
Anak ko lang ho namin.
Tulong-tulong lang po kami.
Ah, wala na kayong binabayarang tauhan.
Wala po.
Hanggat uh, total eh, kwan naman sila.
So,
Wala pa naman pong ano, face to face.
oo. O, kagandahan po, family business na nangyari.
Oo.
Oh, tapos syempre, pangailangan ng anak nyo, pangailangan nyo din.
Mm.
So, nagka sama-sama na.
Binibigyan na lang.
Alright. So, very inspirational para sa atin na nakakakilala tayo ng mga successful uh, operator ng water refilling station. Bukod po ba dito, meron pa kayong ibang business?
Ang nag-aalaga kami ng ano, yung partner.
Patiner. So,
Pero nahinto muna tayong A S F.
ah, oo, syempre, no? So, nag-aalaga din sila ng mga backyard na babuyan.
Oo.
O, kasi hindi naman poultry pagka maliit lang, di ba?
Oo, backyard lang.
Alright. Sa machine po, nabigyan ko na kayo ng konting review sa machine sa ating mga viewers. So, pakita ko naman sa inyo guys yung kanilang lababo. So, yung lababo nila ay ito na. Alright. So, nakabang dito ay P P R. P P R din at P P R. So, guys, napansin nyo ba na ang kanilang lababo ay naka-antibacterial yung mga tubo? So, maganda rin po ang kanilang pagkakagawa. Tapos, naglagay din sila ng gutter dito. Ayan, yung gutter na to. So, kaya pala sir, hindi po siya nag-spill sa baba.
Mm.
Kasi meron ito. Ayan. Kasi galing fifty-first Engineering Brigade si sir. Tapos, di ba? <laughs> Engineer, engineer ka sir, di ba?
Ah, sa unit lang.
Ah, sa unit.
Pero yung sa basic basic engineer, yung sa schooling niya.
Ah, syempre, tuturo naman doon yan eh. Oo, kaya ah, sigurado, maalam ni sir yan. Galing palang Camp Atienza. Meron binigay din ng WaterMax doon sa Camp Atienza ng isang machine na ganito, yung dito. So yung mga tropa natin doon, libre na sila sa water consumption.
Mm.
Kaya siguro di mo na inabot kasi syempre nag-business ka na eh.
Kung ako eh, uh, twenty fifteen nung nag-retiro.
Ah, fifteen. So yung binigay ko nung twenty, ano pa yon? twenty twenty. Yun. So yun yung na, na-donate natin. Sila rin po ay part of donations na yon kasi bumili sila ng machine sa WaterMax. Ayan. So syempre doon namin kinukuha yung mga tinutulong din naman natin sa mga bayani na tinatanggol ng ating bansa. Alright. So pansinin niyo po yung kanilang mga faucet nasa ibabaw at hindi dito yung valve. So advantage ito, pag hinawakan mo dito, yung faucet niya is diretso, diretso lang sa container niya. So hindi mag-spill yung kanyang mga tubig doon sa galon. So meron siyang jet wash. Ayan. So nakita nyo guys, meron po siyang kalawang ng onte. So guys, yung mga kalawang na yan, yan po ibig sabihin talagang medyo makalawang yung kanilang water source. Pero sa observation ko dito sa Pantabangan mga guys, yung Highland Valley pa lang, napakalaki ng problema pagdating sa tubig. Maganda ang place, pero ang problema yung tubig nila, napaka-hard, ma-, mag, parang may langis na di mawari pag naligo kayo doon. So, sigurado same din kayo na experience, sir, nung Highland Valley. So, ibig sabihin, yung kanilang water source guys ay hindi talaga maganda. So, Sa loob ng dalawang taon, sir, dito ulit kayo, sir. Sa loob ng dalawang taon, hindi naman daw po nagka-problema itong kanilang machine. So, ibig sabihin, kayang-kayang i-treat ng machine natin kahit pangit ang source. Sir, yung source po is ano po, deep well or nawasa?
Deep well po.
Deep well.
Ayan, so deep well daw, no? Kagaya ng binanggit niya kanina, yun ang lagi niyang problema. Nasisira kasi, yung deep well nyo, bakit nasisira?
Natutuyuan 'no, napupula
Ah, natutuyuan.
Hmm, pagka yung mga nasa parating mga April na.
<laughs> Kalahatian na ng ano.
Pero ngayon no, hindi na.
Pero may dalawa na po kami
Hindi na.
Hindi na ho.
ng deep well ang pag
O, ba't di nyo pa gabit yung ano?
Dahil ang source ho namin kasi noon, isa lang.
Okay.
Ngayon, dahil ginawa na ho namin dalawa.
Dalawa na. Oo.
Dalawa na.
Meron yung watermax, sir, na ano, na magandang deep well, nag-auto shutdown siya kapag ka walang tubig. Mas maganda yun ang ipakabit nyo next time para hindi na masisira yan. Walang tubig na nahihigop sa ilalim ng lupa yan. Ganito. Oo.
Kung may
Umiilaw yung failure, sir. Bigla, bigla mo yung failure. Umilaw. Ayun, oh. Umilaw yung failure. Yan.
ay yung red.
Oh, nag-red button, di ba? Ngayon, pag may tubig, halimbawang nagkatubig na siya, ayun, nag-aandar. Oh. Yan, nagbenta pa ako, guys. Oh, free na yung installation doon. Yan.
Pagka yung pangtatlo ho, pangtatlo. Kasi dalawa na ho yan.
Oh, may, may pangtatlo pa, may pangtatlo pa. Hindi, palitan yung isa para dalawa pa rin.
Tatlo ho yan pa.
<laughs> Oh. So, ayan. So, meron design ng WaterMax, guys, na ano, no, na eighteen thousand lang naman yun, sir. Na pump na ganyan, na nag-auto shutdown din siya pagka walang tubig na makukuha.
Mm.
Ayan. So, ibig sabihin, naka-design para sa inyo.
Hmm.
Yun, hindi yan masisira agad basta-basta. Alright. So, syempre, huwag natin patagalin. Bibidyohan na natin yung likod. Ayan. Tignan natin yung likod. Alright. So, ito yung kanilang uh, likuran na parte. May upuan, ibig sabihin, titignan palagi ni sir yung laman ng tangke. <laughs> Huli! Huli, sir, no? Huli! <laughs> So, ayan. Ayan. Ito yung tapakan kasi yan para makita mo kung ano yung laman sa loob. Yun. Ayan, pakita ko sa inyo, ha. So, yung kanilang water source, madumi talaga. Ayan. So, makita nyo talagang maraming kalawang. Ayan. Pero don't worry, paglabas po niyan dito sa kabila, sa product nila, ay, sorry. Paglabas nila dito, napakalinis na, oh. Oh, di ba? Sobrang linis, guys. Ayan. Yon, sobrang linis, guys, pagdating na sa finished product. At hindi lang yan. Pagka dumating na ang tubig dito, ire-reprocess ulit yan ng machine. At papatayin niya ang mikrobyo at bakterya na pwedeng pumasok dito. Kasi ito, guys, ay storage tank. Open yan, di ba?
So, pwede pa rin siyang makontaminate ng insekto pumasok dyan or whatsoever. Pero, yung system natin guys, na ginagamit nila sir at nila ma'am, ito po ay meron pang water filtration system na dadaanan doon sa baba. Pakita ko sa inyo. So, dadaan pa siya dito. Yan. So, pag dumaan sa mga filters na yan, tapos dadaan pa dito sa ultraviolet. The ultraviolet kills the bacteria, pati yung mga itlog, mikrobyo, lahat tatanggalin niya to ensure the quality ng tubig na idadalhin sa inyong pamilya. Ganun kaganda yung system na to. Kaya sigurado, kaya lumakas yung kanilang sales because, syempre, because responsible na sila sa pag-ooperate, maganda pa yung machine. At the same time, sir, kamusta ang competition sa water station dito? Hindi po ba marami ng tubigan dito?
Marami po.
Marami po.
Marami na po ba?
Marami.
Oo, marami ho.
Okay.
Marami po.
Kasi ho, yung tubig dito eh, walang nawasa.
So,
Puro pa ng
oo. So, ilan ang water station dito sa buong Pantabangan?
siguro more or less six siguro.
Anim.
Anim, mga anim.
Anim na water station. Pero, siguro sir, sa liit ng populasyon ng Pantabangan, maliit lang eh, no?
Hmm, maliit lang ho ang ano eh. Four.
Hindi naman ganun kadami ang tao dito eh. Kamusta ang sales? So, yung malakas pa rin naman ang sales nyo.
Oo.
Siguro kayo pinakamalakas sa tubigan dito.
Sukian ho yan eh. Nasa suki-suki.
Oo, depende sa suki, ano?
Mhm.
Alright. So, baka may gusto kayong batiin mga customer ninyo na mababait. Siyempre, batiin nyo na.
Hmm. Oh, binabati ko yung mga customer namin. At ah, dito kayo pumunta at maasahan niyo ang ah, maganda at ah, malinis na serbisyo ang ah, ibibigay namin sa inyo. Marami pong salamat.
Alright. Kayo, ma'am, meron po ba kayong mensahe para sa mga customers natin?
Ah, maraming salamat po sa mga ah, bumibili sa amin po ng aming ah, mineral water. Sana po ay magtuloy-tuloy at wag po kayong magbago ng pagbili po sa amin. Maraming salamat po.
Yun. Ayun. In behalf of WaterMax family, maraming maraming salamat dahil tinatangkilik niyo po ang produkto na ibinenta namin kila ma'am. Ayan. More power to your business, sir. And ma'am, thank you very much po sa pagtanggap sa amin dito. Alright. Kung may nakita kayong water refilling station along the way at nakita niyo po yung tatak na WaterMax, dyan po kayo bumili ng tubig dahil igagarantisado po ng machine pa lang na malinis ang produkto. At the same time, syempre, ang ating mga customer. Kaya sila bumili ng machine sa WaterMax dahil gusto nila ibigay sa inyo yung the best na klase ng tubig. Alright, keep supporting WaterMax. Again, this is Kuya Alfred. Be blessed and be a blessing to everyone. Good vibes!
Goodbye.
Pasok po kayo sa water station nyo. <laughs> Oh, yan o. So, na-late dumating yung anak ni nila Sir. Ayan, Sir Mario at saka ni Ma'am.
Mario, Mario.
So, pakilala ka, Sir.
Ako po si Paul Felix A. Orente.
Ayan. Ilan taon ka na?
fourteen years old. fourteen years old po.
fourteen years old.
Grabe naman, sana lahat ng anak ganyang kasipag. Grabe, sana all. fourteen, nagkat... Lagot ka ma'am, child labor. <laughs> Hindi, joke lang, biro lang yan. Pero ikaw nag-deliver?
Oo.
May lisensya ka na?
Wala pa po.
Patay. Sir, ano ba yan?
Eh, kwan naman no eh. Pagka minsan sinasamahan ko.
Ayo. <laughs> fourteen anyos, nag-drive ka ng motor.
Ah.
Oo.
Ah.
Ah.
Uh, ikaw nagbubuhat.
Mm.
May girlfriend?
Ay, wala.
Wala. Oh, single nung Valentine, no.
Marap ka.
<laughs> Uh, huwag kang mahiya. Ayan, oh. Ano masabi mo sa mga customer ng uh, ano pangalan ng water station ito?
Watermax.
Marius Lorenzo.
Mar
Anong masabi mo sa customer ng Mario's Water Refilling Station?
Thank you.
君の虜になってしまえばきっとこの夏は。
Ah. <laughs> Kinikilig si ano eh. Kinikilig si alam, ano pangalan mo?
Thank you. Felix po.
Paul Felix.
Paul Felix, kinikilig si Paul Felix eh.
Polex.
Felix. Alright. So nag siyempre nag nag-aaral, hindi na.
Nag-aaral po, module pa lang sila.
Module, siyempre online class, no? Online.
Oo, kaya siya nagdi-deliver. <laughs>
<laughs> Ayan, inabutan natin. So kadating lang niya. So siningit na rin natin para at least uh, siya po. Ayan, isang napakagandang halimbawa para sa mga kabataan na sila ay natuturuan natin magnegosyo at magtrabaho sa murang edad. Kung natin dapat kasi parang babyhin masyado yung mga bata para at least sila ay uh, sa murang edad matuto na agad sila, di ba?
Mm. Matuto na.
Ayos ba? Nag-enjoy ka naman?
Ay, nag-enjoy po.
Oh. Sino yung pinaka-paborito mong customer?
Cindy po.
Cindy! Chicks! Chicks! Chicks!
Ay, di po.
Chicks! Ha? Hindi, hindi yung chicks?
Di po.
Ah, hindi, hindi. Sir, oh, sir. Pumapag-ibig, no? <laughs> Pumapag-ibig. So, Cindy, yung paborito mong customer.
Oo, marami po.
Bakit? Malakas ba siya bumili?
Malakas po.
Ayun, malakas. Ayan.
Araw-araw yun ay nabili.
Ayan. Tangkilikin niyo po ang Marios Lorenzo's Water Refilling Stations dito sa West Poblacion, Pantabangan, Nueva Ecija. Ito pala guys ay meron din silang lalagyan ng mga selyo dito na kung saan ay uh, organize yung kanilang mga pwesto. Tapos dito naman mga galon, cash box. Marami ng laman siguro to. <laughs> Tumatawa sila. <laughs> Ma'am, Mar, dito ba yung cash box?
Hindi po, lalagyan po ng mga ganyan yan.
Ah, kal kala ko cash box to eh. <laughs> So ito naman po yung kanilang mga container. Ayan. Marios Lorenzo Water Station. Pero nakikita nyo, ibang mga water station na yung ano, ito is well. So hindi na ito kanila. So nakuha nila yung customer ng iba. <laughs> Lumipat kasi masarap yung tubig dito. <laughs> Kaya ganon. So ayan o. Ayan. Tapos very organized guys. Tapos meron din silang ano dito, cabinet. Ayan. Napansin nyo lahat ng kanilang galon na walang laman ay elevated. Kudos. Thumbs up sa inyo, sir. Very good job. Ayan. Pero ito, nakalapag dyan.
Delivery na.
Kasi for delivery na yan, kaya nakalapag. Pero yung kanilang mga stock dito, nakataas. Ayan.
To ensure the quality of the product na i-deliver sa bahay ninyo. May tangke dito, no?
Oo, yung waste dyan ho napunta.
Tapos, saan na pupunta yan?
Naidi-deliver din po namin yan.
Ha?
Ay, naidi-deliver din po namin.
Pat pati waste na bebenta?
Oo, pero nahinto ko muna ngayon at uh, nagkuhan ako yung nagkasakit.
Oh guys, pati pala yung reject water binebenta ni sir, pinagkakakitaan. Kaya wala palang sayang dito, ano? <laughs>
sixty ho, isang drum.
sixty isang drum. sixty pesos.
Ah, isang drum.
Pa pwede buksan?
Opo.
Oo.
So ito yung wastewater nila, oh. Binebenta pala to. Paano binubuksan, sir? Bago yan, bago sa akin yan, sir, ah.
Mhm.
Ayun, tubig nga, oh. So yung tubig na yan, sir, ibebenta nyo pa yan. Ulit.
Oo, nabibenta ko sixty per drum yan.
Ah, okay. Paano nyo hinihigop yan yan?
Ginagamitan ko ng water pump.
Ah, gagamit palabas.
Mhm.
Oh, Steve. Ang lupit mo talaga, engineer. Galing, no? Ayan ang wastewater, oh. Ay, yung reject water pala dito, guys, is ano? Nagagamit pa nila para mabenta. Ang galing. Sino ang mga bumibili?
Dito po, nagpupunta po dito.
Dito,
Ah, ganon. Pinupuntahan dito.
Nagpapadeliver po. Marami po na-deliver.
nung minsan, nadeliveran ko yung ano eh.
Very green.
Nasira yung pangkuhan nila ng hakot nila ng tubig. Ako nag-deliver, ginagawang kalsada sa Bocanegra.
Oo, sa mga sa nagagawa po ng kalsada.
Panoorin mo ako sa YouTube, ha? Bigyan kita sticker.
Subscribe.
Ayan. Dikit mo sa mga motor mo.
Ah, kunin mo mo.
Oh. Ayan. Ah, si ma'am. Gusto ko personal na ibigay kay ma'am. Dikit mo to sa pan-deliver mo, ha?
Thank you po.
<laughs> Ayan.
Water Max.
Ayan, sir. Ayan.
Ayos, ilalagay ko rin dyan.
O, pormahin mo. Oh, sabihin mo sa tropa mo, subscribe nyo, ha, para mapanood ka doon. Ah.
Ano ba pangalan? Ito ba?
Ayan, Alfred WaterMax sa YouTube yan. Pero sa uh, Facebook, watermax Enterprises tayo. Imagine mo, sir, two years, walang problema.
Oo, wala akong naging problema. Maliban yun lang kung ano.
Level switch. Ah, deep well lang talaga naging problema. Sa buong machine, wala talaga naging issue.
Oo, wala po.
True, ano yan? Totoong kwento yan, sir.
Mhm.
Walang bola yan. Ba?
Nagpapalit lang ako yung mga filter.
Sir, baka sinasabi mo lang kasi kaharap mo ako.
Mm. Tsaka yung ano, nagpalit lang yung dito sa membrane.
Ah, ito. Oo. Ayan. So, dalawang taon, never nagka-problema yung water station nila, sir. Ayan. Nakaka-proud. Nakaka-proud kasi syempre, as the manufacturer, ako sir kasi nag-design mismo. So, tumagal ng dalawang taon, walang problema. Para sa akin, success ko na yun, achievement ko na yun.
Hoy, nag-subscribe ka na! Subscribe ka na! Ayan o, ayan, mamayang gabi, palabas natin yung ano, yung paano pasarapin ang tubig. Sa inyo to, pati itong bahay, no? Ang guys, ang laki ng bahay nila. Kulay water station din, guys. So, ito yung pan-deliver mo.
Oo.
Ilan piraso?
Hmm, sixteen po yung kasya po dyan sa may kulong-kulong.
Ah, uh, eh, eh, itong isa, kanino to? Sa inyo din to. Ito, oh. So, dalawa yung pan-deliver mo. Ito guys, oh, pakita ko sa inyo yung pan-deliver nila. Yung mga gulong, multicab. Oh. Paano magigiba yan? Tsaka dito, oh, guys. Yung parking nila, oh, blue blue, napakalinis. Pati parking dito. Maayos. Oh, ito. Multicab din, oh. Alright, napakaganda ng kanilang uh, lugar. Hindi mo ina-expect na wala silang experience sa water station pero nakapagpatayo ng sarilang negosyo at passive income yan pagdating sa negosyo ng water station. Natutuwang makilala kayo.
Opo.
Hindi man tayo nagkakilala nung kayo bumili, at least napuntahan ko kayo. Oh.
Maraming salamat din po.
Mag-ingat ka sa pag-deliver mo, ha? Ha? Tutuloy na ho ako. Madam!
Thank you po, ingat po.
Madam, maraming thank you po. Maraming thank you. Sir, thank you for your service and thank you for patronizing WaterMax. Bye-bye. Bye-bye. Sige po. Tutuloy na tayo, guys. Okay, so from empty, full tank na tayo. Ayan, full tank na. At ang ating gas ay seventy liters, guys. four thousand five hundred three. Alam mo na ang isang full tank ng Rubicon.
Yes, hindi ko na gagamitin bukas.
seventy liters, four thousand five hundred.
Yes, hindi ko na gagamitin.
Yun.
<laughs> Next month ulit.
<laughs> Yun yung, ayun yung full tank niya, guys. Alright, hanggang dito na lang po ang ating vlog at malapit na po kami sa aming tahanan. Again, this is Kuya Alfred. Maraming salamat sa inyong panonood.
Goodbye.
Hindi, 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 hindi. Ulitin pa yung... Ano yun? Ano yung sinasabi ko?
Mi amle.
Ayan. Muli, ang pambansang tubig.
Be a blessed and be a blessings to everyone. Goodbye. Splash!
Oh, dali. Splash.
Splash.
So, ayan mga guys, nandito na po kami sa Watermax Enterprises. At muli, salamat sa inyong panonood. Again, this is Kuya Alfred nagsasabing, be blessed and be a blessing to everyone. Good vibes.